Ayun. Isang mapagpalang sa araw sa atin lahat. Ngayong araw, nandito na naman kami sa ilog. Kami mamimingwit, mga ka-MC. Ayan. Pumunta ng ilog, mamimingwit, tapos walang dalang pain. Ayun, oh. Naghahanap.
Ayun na. Ito, pain na.
Ayan palang pain dala eh, oh. Anong pain yan?
Yung cheese powder, tapos harina, bago itlog.
Oh. Sarap niyan.
Bago tinapay na dinurog.
Oh. Yan. Ayan yung aming pain. Oh, titesting na kung epektibo tong pain na to.
Ginaya sa YouTube.
Liitan mo lang, hindi malunok yan. Maliliit lang ng isda dyan.
Itong dalag.
Karpa. Ayan. Ano, may kabuti pang nakuha, oh. Oh. Diyan, testing kami dito sa sapa. Katatapos lang ng ulan kaya Milo. Milo everyday. Ang tubig.
Hindi ka magdurog-durog to.
Sa'yo, ikaw gumawa eh.
Kulang yata doon sa ano eh, sa hindi, yung ano, sesame oil.
Arena. Ayan oh. Oh. Tatlo pang sima. Kaya dami-daming sima eh oh. Tatlo-tatlo. Swapang, swapang kasi may-ari eh. <laughs> Ayan. Ayan, naglagay na siya doon. Abangan natin mga isang oras kung may kakagat.
<laughs> Ayaw ko mo doon, no?
Oh.
Maghanap pa doon, dali.
Mga isang oras tayo mag-aabang. Kung epektibo ba ang pain?
Mahal-mahal ng mga ingredients yan.
<laughs> Oh.
Ang malinaw lang yata itong pain eh, no?
Yan, lilipat daw kami dito sa kabila. Walang kagat doon, isang oras na.
Oh,
Lilipat kami <laughs> doon. No parking. Dito kami, titingin kami dito kung may kakagat. Mga glagay di kami mga isang oras.
yung sa ano pala, oh.
Yon.
Nasa dun, no?
Doon ko sa medyo ano silalim nun.
Wala ring nakagat. Kami pupunta pa rin doon sa ano, sa pinakataas. Doon kami manghuli. Doon din ako hahagis ng ano, dala. Ah, may harang. Ganda na dito, malinis. Oh. Ayan na yung, ayan yung sapa sa tabi. Kami pa yung naglalakad papunta doon sa taas. Ayan oh, may ano, may sampaliyang ligaw. Oh, panggulay na rin to, ang dami oh. Hanggang doon. Ayan oh. Sampaliyang ligaw, ligaw, makuha nga mamaya. Sampaliyang ligaw. Ayan pa oh. Oh. Ayan oh, ang dami doon oh. Ayun oh.
Paakyat mga kaidol.
Ayun, kami mag-iihaw na, nagugutom na. Yan, nakuha namin gulay oh, pala, kinuha na namin yung ano, paliyang ligaw kanina. Oh. Dami na, pwede na ganun, luto ng munggo mamaya. Ayun yung ano, naglilinis oh. Ayun no, nagpapadingas. Yun lang aming huli, kaunti oh. Kaunti oh. Hindi makapadingas. Gutom na eh. Hindi pa magdingas na oh. Ayan na, kainan na guys. Tara, kain tayo. Kain, kain, kain.
Oras ko na. Tara.
Oh, lalaki ng huli namin, oh. Ulam na this. Oh, tara, kain tayo. Okay, simot na.
Simot na.
Oh. Eh, ano mo, ligpitin mo na. Hugasan mo yung dahon. Ah, nubos na, oh. Ah, simot. Gutom, eh, na oras na kumain. Nawilis pang huli na walang mahuli.
Ano ko ba?
Ayan yung ano, yung inihawan namin, oh, tinaanan na namin, binuhusan namin ng tubig yan. Baka makasunog dito eh.
Tara.
Yun, kami tuwi na, mga ka-MC. Wala kaming dalang isda. Kakatatapos lang namin kumain, kami tuwi na rin. Ayan, oh. Oh, pogi yung kasama ko dito. Oh. <laughs> Dito kami sa ilalim ng bignay. Nag-aabang ng airplane na darating. <laughs> Natawa ka kay. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, guys. God bless us. Babu.